Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa bawat paghinga ko, siya ang nasa isip ko. Akala ko'y siya ang babaeng itinadhana para sa akin. Ngunit sa bawat ngiti niya, may tinatagong lihim. At sa likod ng kanyang mga mata, may anino ng kasinungalingan. Una ko siyang nakilala sa Maynila, sa gitna ng ulan. Hawak niya ang payong na tila nagdadala ng liwanag. At ako, isang lalaking sanay sa tahimik na buhay, biglang nabalot ng ingay ng damdamin nang siya'y dumating. Bawat araw, kasama ko siya sa mga lansangan. Sa Quiapo, sa Divisoria, sa tabi ng Pasig River. Puno ng kawa, puno ng pangako. At sa bawat hapunan naming magkasama, may salitang mahal kita. Pero bakit, tuwing gabi, nakikita ko siyang naglalaho? Bakit palaging may tawag na hindi niya sinasagot? At bakit may mga matang nagmamasid sa kanya mula sa dilim? Na parang may ibang nakakaalam ng mga sikreto niyang tinatago. Isang gabi sa Intramuros, habang naglalakad kami, naramdaman kong nanginginig ang kanyang kamay. At bago pa siya makapagsalita, may isang lalaking lumapit. Tinawag ang pangalan niya, hindi ang pangalang sinabi niya sa akin. Ako'y napatigil, natulala. Sino siya kung ganun? Bakit may ibang pangalan siyang ginagamit? At bakit ako ang pinili niyang gawing bulag sa kanyang katotohanan? Habang nakatitig ako sa kanya, hindi siya makapagsalita. Ang mga ilaw ng kalsada ay tila naging saksi. At ang hangin ng gabi ay nagdala ng bigat sa aking dibdib, na para bang bawat tibok ng puso ko'y unti-unting nawawala sa tiwala. Ngunit ang masakit, kahit alam kong puno ng kasinungalingan ang kanyang mundo, ayaw ko pa ring bitiwan ang kamay niyang nanginginig. Dahil sa likod ng lahat ng pagtatago niya, nagmumukha pa rin siyang babaeng hindi ko kayang iwanan. At sa mismong sandaling iyon, biglang bumukas ang isang kotse sa gilid ng kalsada. Lumabas ang isang lalaking nakasuot ng itim. Diretso siyang lumapit sa kanya at sinabi sa malamig na boses, "Oras na, sumama ka na." Nanginig ang buong katawan niya, halos mabitawan niya ang kamay ko. Ang mga mata niya'y puno ng luha, at doon ko naramdaman na ang babaeng akala ko'y akin ay may buhay na hindi ko kailanman pinaghinalaan. Hinila ko ang braso niya, pilit kong pinipigilan. Ano tong nangyayari? Sino siya? Tanong ko. Pero hindi siya makatingin ng diretso. Ang labi niya'y nanginginig, parang may mga salitang ayaw kumawala. Ang lalaking nasa harap namin, matikas, malamig ang tingin. Hindi mo siya kilala. Ah, hindi mo kailanman makikilala kung ano talaga siya. Ah, sa bawat salitang iyon, parang may matalim na patalim na tumatagos sa dibdib ko. Bakit? Ano bang itinatago ng babaeng mahal ko? Sa kalsada ng Intramuros, sa ilalim ng mga ilaw ng lumang poste, nakatingin ako sa kanya, hinihintay ang kahit anong paliwanag. Pero tanging luha lang ang dumaloy. Luha na mas nagbigay ng takot kaysa kasagutan. Hindi ko, hindi ko sinasadya, mahina niyang bulong. Hindi kita niloko para saktan ka. Pero bago pa niya matapos, hinila siya ng lalaking iyon. At parang eksena sa pelikula, Unti-unti silang lumalayo sa akin. Tumakbo ako, hinabol ko sila. Narinig ko ang ingay ng mga gulong, ang biglang andar ng kotse. At bago tuluyang magsara ang pinto, umingin siya sa akin. Mata na puno ng pagsisisi, mata na tila nagsusumamo ng tawad. Naiwan akong mag-isa sa gitna ng kalsada. Basang-basa ng ulan, nanginginig sa galit at takot. At ang tanong na paulit-ulit na bumabalik. Sino ba talaga siya? Lumipas ang mga araw, pero hindi siya bumalik. Hindi siya nagparamdam, hindi ko siya nakita sa mga lugar na dati naming pinupuntahan. Sa Quiapo, wala na ang kanyang ngiti. Sa Pasig, wala na ang kanyang tawa. At sa puso ko, isang malalim na sugat ang naiwan. Pero isang gabi, may dumating na sulat. Walang pangalan, walang lagda. Isang maliit na sobre lang na inipit sa pinto ng apartment ko. At nang buksan ko, naroon ang isang litrato. Siya. Nakangiti, pero hindi sa akin nakatingin, kundi sa isang bata na nakatayo sa tabi niya. At sa likod ng litrato, may nakasulat. Hindi lahat ng pag-ibig ay para sa iyo. Huwag mo na akong hanapin. Nanginig ang mga kamay ko habang hawak iyon. Isang bata. Anak ba niya? Sino ang ama? At bakit kailangan niya akong itago sa lahat ng ito? Hindi ako mapakali. Hindi ko tinanggap ang sulat na iyon bilang katapusan. Sinimulan kong sundan ang bawat piraso ng bakas na iniwan niya. Mga taong nakakita sa kanya, mga lugar na dati niyang pinupuntahan. At dinala ko nito sa Tondo. Sa isang makipot na eskinita, sa tabi ng lumang tindahan ng lugaw. Narinig ko ang pangalan niya. Isang tindera ang nagsabing madalas siyang makita roon. Kasama ang isang batang lalaki, mahigit tatlong taon. At may mga lalaking nakasuot ng itim na palaging nakabantay sa kanila. Doon ko naramdaman ang bigat ng katotohanan. Hindi siya ordinaryong babae na nakilala ko sa ulan. May mas malaking mundo siyang ginagalawan. Isang mundong puno ng kasinungalingan, sikreto, at panganib. Gabi-gabi, hindi ako makatulog. Iniisip ko kung paano niya nagawang mahalin ako. Kung alam niyang sa dulo, iiwan niya rin ako. Pero kasabay ng sakit, may apoy na nabuhay sa dibdib ko. Hindi ko siya hahayaang tuluyang mawala. Kaya isang gabi, bumalik ako sa Tondo. Tahimik akong naghintay sa gilid ng eskinita. At doon, sa dilim, nakita ko siyang muli. Hawak ang kamay ng batang lalaki. At sa mata niya, bakas ang takot na tila may tinatakbuhan sila. Tumindig ang balahibo ko. Gusto kong lapitan, gusto kong tawagin ang pangalan niya. Pero bago ko pa magawa, may dumating na van na kulay itim. Mabilis silang sinunggaban ng mga lalaking may baril. Ang batay napasigaw, siya'y pilit na lumaban. At ako, nakatayo lang, hindi makagalaw sa bigat ng pangyayari. Sa sobrang lakas ng tibok ng puso ko, Halos hindi ko na marinig ang ulan. At sa mismong oras na iyon, nagtagpo ang aming mga mata. Sa loob ng ilang segundo, nakita ko ang lahat ng hindi niya nasabi. Ang lahat ng sakit, ang lahat ng kasinungalingan, at ang lahat ng pagmamahal na pilit niyang tinatago. At bago sila tuluyang maisakay sa van, binigkas niya ng mahina. "Patawarin mo ako." Ang kotsey umarangkada, naglaho sa makipot na kalsada. At ako'y naiwan na parang bangungot lang ang laha. Ngunit alam kong hindi yon ang huli. Dahil sa bawat paghinga ko, naroon pa rin siya. Naroon ang tanong na kailanman ay hindi ako titigil hanggang masagot. Sino ba talaga ang babaeng akala ko'y akin? At bakit sa likod ng lahat ng kasinungalingan niya, ay hindi ko pa rin kayang pakawalan ang pagmamahal ko sa kanya? At sa gabing iyon, sa gitna ng dilim ng Maynila, nagsimula ang isang bagong apoy sa loob ko. Hindi para sa paghihiganti, kundi para sa paghahanap ng katotohanan. Dahil kahit saan man siya dalhin ng kanyang mga lihim, kahit gaano man karaming kasinungalingan ang bumalot sa kanya, hahanapin ko siya, kahit masaktan ako, kahit ikapahamak ko pa. Ah, habang unti-unting naglalaho ang ingay ng ulan, narinig ko ang isang tinig mula sa eskinita. Isang lalaking nagmamasid sa akin mula sa dilim. "Kung gusto mong makita siya ulit, sumunod ka sa akin." Dahan-dahan kong nilingon ang lalaking iyon. Nakatayo siya sa ilalim ng ilaw ng isang poste. Bahagyang nakayuko, parang ayaw ipakita ang buong mukha. Ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya. "Kung gusto mong makita siya ulit, sumunod ka sa akin," muli niyang sambit. Mabagal, malamig, puno ng pananakot at pangako. At sa sandaling iyon, alam kong wala na akong ibang pagpipilian kundi sundin siya. Naglakad siya sa makitid na eskinita, tahimik, walang lingon. Ako'y kasunod, bawat hakbang ay parang naglalakad sa gilid ng bangin. Ang paligid ay madilim, tanging ingay ng mga daga at patak ng ulan ang marinig. At sa bawat segundo, lalong bumibigat ang dibdib ko. Hanggang sa huminto siya sa harap ng isang lumang gusali. Gusaling tila inabandona na ng panahon. Ngunit sa loob, may liwanag na nagmumula. At mga aninong kumikilos na parang mga bantay. "Dito mo malalaman kung sino talaga siya," bulong niya. At bago pa ako makapagtanong, tumalikod siya at naglaho sa dilim. Ako'y naiwan, nakatitig sa pintuang bakal na bahagyang nakabukas. At sa likod nito, may mga tinig na mahihinang nag-uusa. Huminga ako ng malalim, pinilit kong tibayan ang loob. At dahan-dahang pumasok sa loob ng gusali. Amoy usok, amoy kalawang, amoy ng takot na nakakahawa. At sa gitna ng malawak na bulwagan, nandoon siya. Ang babaeng akala ko'y akin. Nakatali ang kamay, nakaupo sa silyang bakal. Sa tabi niya, ang batang nakita ko sa litrato. Nakasiksik, takot na takot, mahigpit na kumakapit sa damit ng ina. At sa paligid nila, mga lalaking nakaitim. Tahimik na nakabantay, mga matay parang mga lobo na handang umatake. At sa harapan nila, isang lalaking nakaupo sa mataas na silya. Malapad ang balikat, malamig ang tingin, parang hari ng dilim. Dumating ka rin, malalim ang boses niyang bumungad. Kung mahal mo talaga siya, handa ka bang marinig ang katotohanan? Nanginig ang puso ko, halong takot at pag-asa. Tumingin ako sa kanya, sa babaeng minahal ko. Ngunit siya'y nakayuko, luha ang tanging sagot. Parang alam niyang anumang sasabihin ng lalaking iyon ay tuluyang babasag sa lahat ng pinaniniwalaan ko. At sa mismong sandaling iyon, unti-unti siyang tumingin sa akin. Mga mata niyang puno ng sakit at pangungumpisal. At sa tinig na halos pabulong, sabi niya, "Hindi ako ang babaeng akala mong nakilala mo." Namilog ang mga mata ko, nanlamig ang katawan. Ngunit ramdam kong totoo ang bawat salita. Ang buhay ko ay puno ng kasinungalingan, hindi dahil gusto ko, kundi dahil kailangan. Napatigil ang lalaking nakaupo sa mataas na silya. Tila siya mismo'y nagbigay daan para siya'y magsalita. Matagal na akong hawak ng mundong ito, patuloy niya. Pinilit akong sumunod, pinilit akong magtago sa ibang pangalan. Pinilit akong iwan ang mga taong minahal ko. Tumulo ang luha niya habang nakayuko sa bata. Huwag mong isipin na hindi totoo ang pagmamahal ko sa'yo. Dahil sa gitna ng lahat ng kasinungalingan, ikaw lang ang naging totoo sa buhay ko. Ang puso ko'y halos mabiyak sa bigat ng kanyang tinig. Gusto kong lumapit, gusto kong yakapin siya. Ngunit may mga baril na nakatutok, mga matang nagbabantay. At ang katahimikan ng gabi, parang humihigop ng lahat ng lakas ko. Kung talagang mahal mo ako, wika niya sa huling pagkakataon. Huwag mo akong hanapin, at alalahanin mo na sa puso ko, ikaw ang hindi ko kailanman niloko. Ang mga bantay ay kumilos, kinuha siya't ang bata. Habang ako'y nanatiling nakatayo, walang magawa kundi umiyak. At sa bawat hakbang nila palayo, naramdaman kong ang buong mundo ko'y gumuho. Ngunit kasabay nito, may kakaibang kapayapaan sa puso ko. Dahil kahit puno ng kasinungalingan ang kanyang buhay, alam kong ang pagmamahal na binigay niya sa akin ay tunay, totoo, at hinding-hindi mabubura. At doon, sa lumang gusali ng Maynila, sa gabing saksi ang ulan at dilim, natapos ang kwento ng babaeng akala ko'y akin. Ngunit iniwan niya sa akin ang katotohanan, na ang pag-ibig minsan, kahit hindi manatili, ay sapat ng maramdaman, kahit isang sandali lamang.